Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa kanilang naengkwentrong napakatigas na batong kulay itim kung saan ay nasira ang kanilang maso. Para sa mga baguhan, sadyang may matitigas na mga bagay na gawa ng mga sundalong Hapon kung saan ay hindi talaga tumatalab ang ating mga tradisyonal na kagamitan para basagin ang mga ito. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, meron daw silang hukay na umaabot sa lalim na 28 talampakan. Sa kanilang paghukay, meron daw silang naengkwentro na isang maitim na bato. Ngunit hindi sila sigurado kung ito ay isang bato o semento. Nilagyan daw nila ito ng asido at ito naman ay bumula, isang senyales na ito ay isang uri ng semento. Sobrang napakatigas daw nito kung saan ang gamit nilang maso ay nasira. Ano kaya ang bagay na ito? Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, umpisahan natin sa maitim na bagay na nadatnan ng ating ka-TH sa lalim na 28 feet o 27 talampakan. Nilagyan daw nila ito ng muriatic acid at ang reaksyon ng naturang bagay ay bumula ito. Dahil dito, ang aking sariling opinyon dito ay isa itong konkretong aspalto. Ang isang konkretong aspalto ay sadyang napakatigas nito, lalo na at ito ay matagal nang nasa ilalim ng lupa kung saan ay may malamig na temperatura. Para basagin ito, kailangan natin itong iahon sa ibabaw. Pagkatapos ay sunugin natin ito para matunaw o lumambot ito bago natin muling subukang basagin.
Pero ang problema natin dito ay hindi tayo nakakasiguro kung ang maitim na batong ito ay naglalaman ng mahalagang bagay. Maliban na lamang kung may mga marka tayong nagpapahiwatig na ito na mismo ang depositong ating hinahanap, o kung ito ay sadyang napakabigat para sa sukat nito. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang aking sariling opinyon sa maitim na bagay ay maaaring isa itong konkretong aspalto. Ang isang konkretong aspalto ay sadyang napakatigas nito, lalo na at ito ay matagal nang nasa ilalim ng lupa kung saan ay may malamig na temperatura. Para basagin ito, kailangan natin itong iahon sa ibabaw. Pagkatapos ay sunugin natin ito para matunaw o lumambot ito bago natin muling subukang basagin. Ngunit ang problema natin dito ay hindi tayo nakakasiguro kung ang maitim na batong ito ay naglalaman ng mahalagang bagay. Maliban na lamang kung may mga marka tayong nagpapahiwatig na ito na mismo ang depositong ating hinahanap, o kung ito ay sadyang napakabigat para sa sukat nito. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Pongpen Esla, Jovet Fornoles ng Bicol, Camarines Sur, Raymond Oret ng Southern Leyte, Gwenhana Lumayno, Jerry Corativo ng Tagum City, Davao del Norte, Cerolod Bayarcal ng Barili, Cebu, Lorenzo III Ripalda. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.